Huwag basta-basta mag plug and play mga kabasic.
Hello mga kabasic, welcome again sa ating YouTube channel, Motorcycle Basic Mechanic, wherein we can learn repairs and tutorials and vlogs. Please subscribe and click the bell for the updates of our latest videos. Thank you so much and God bless everyone.
Alright mga kabasic, so meron tayo dito na Bajaj C T one hundred Kawasaki. Ayan. So dinala dito dahil siyempre may problema yan. At ang problema niya mga kabasic ay pag na-start mo siya, hindi na siya na-off. Okay? Ayan. So subukan natin.
Okay, start natin. Ayun. Sira yung kanyang return spring, kaya ayan. Alright. Ayan mga kabasic, off natin. Charan! Na-off yung neutral switch, pero walang kill switch. No.
Alright mga kabasic, so ang possible na sira nito is yung kanyang ignition switch sa loob, yung nagko-contact na kill switch sa, sa ground. Pwedeng grounded na or hindi na siya okay. Or pwede rin mga kabasic na yung wiring ng kill switch, yung wire niya ay uh, naputol. Or pwede din na yung ground ang may problema. So titignan natin, bubuksan natin itong kanyang uluhan para makita natin kung ano ba talaga ang sira niya. So yan mga kabasic, natanggal na natin dito sa kanyang uluhan yung mga tornilyo dyan at na-expose na natin yung mga wirings dyan. At syempre titignan natin yung mga wires na galing sa ating ignition switch para ma-expose natin yung kill switch at saka ground. Yan, titignan natin sa may socket niya. Okay, at uh, i-check natin uh, manually. Tignan muna natin na uh, kukuha tayo ng wire siyempre para i-direct natin na patayin dyan, no? Uh, so i-start natin yung motor natin and then pagkunikin natin yung kill switch at saka ground dyan. Kasi baka sa ignition switch yung sira niya at wala dito sa kanyang mga wires. So pag na-try natin yan, kinabitan natin ng dalawang wire yan, yung kanyang kill switch at saka yung kanyang ground, at namatay yung makina natin, ibig sabihin is nasa ignition switch yung may problema. Pero pag hindi namatay dyan yung uh, yung ating motor pag na-start natin at pinagdikit natin yung dalawa na yan, ay pwede na uh, punta tayo sa C D I, okay? At check natin yung connection niya doon sa kanyang socket doon sa C D I, yung kill switch doon na nakakabit sa C D I, okay? Yun na nga mga ka-basic, uh, hindi siya namamatay doon sa pag-direct natin ng kill switch sa, sa ground. Ibig sabihin, punta tayo sa C D I. So ayan mga ka-basic, uh, titignan natin dito sa C D I niya. At yan, nakita natin na ang kanyang C D I pala na bagong-bago na ipinalit dito is iba pala yung wiring. Okay? So, yung kill switch ng dati niyang C D I is nasa gitna sa taas. Okay? So, nasa gitna ng taas, pero itong bagong C D I is yung kanyang kill switch is nasa baba. Okay? Ibig sabihin, kailangan lang na alisin natin yung kanyang socket at titignan natin. Okay? So, ayan mga ka-basic, pinapakita ko sa inyo yung bakante na kill switch sa taas. Yung dati niyang original is nasa taas yan, yung kill switch niya. Pero yung bagong replacement ay nasa baba yung kill switch niya. So, ang gagawin lang natin is alisin natin yan, yung kill switch dyan sa taas, sa kanyang socket. At uh, ilagay natin sa baba. Okay. Yung black na may stripe na white. So, ayan yung problema lang mga ka-basic. So, sinubukan natin na start yung motor at in-off natin, na-off na yung motor natin. So, napakahalaga na meron tayong kaalaman sa pag-troubleshoot sa mga ganitong paraan ay makikita natin yung gamit ng kill switch at uh, siyempre dapat mahalaga na namamatay yung motor. Okay? So, ayan. So, shout out pala sa ating mga subscribers dyan. So, salamat sa inyong lahat at sa mga hindi pa nag-subscribe at napanood nyo itong ating video at gusto nyo mga ganitong klaseng tutorials patungkol sa ating mga motor, please subscribe and click the bell button para ma-update kayo lagi sa ating mga latest na videos. So, thank you so much and God bless everyone.